Pola, nagbabalik na naman tayo para sa isa na namang episode ng Animal S M P, at ang gagawin natin ngayon ay mag-explore sa Nether kasama ang nag-iisang J M C. Hala, anong ginagawa mo hahaha, sayang gamit mo, nag-swimming ka kasi eh. Change plan dahil nalaglag sa lava, tutulong na lang tayo kay J M C na mag-build ng kanyang trading hall. Ang nag-iisang Tarzan ng Animal S M P. Ngayon gagawin nating semi-automatic tong tree farm natin, kasi wala lang akong magawa. Gagawa na din ako ng mining area ko pailalim, kasi kailangan natin ng mga stone at lalo na ng iron. Magmina lang ako ng pababa ng pababa hanggang maabot na natin ang bedrock. Medyo pagod na ko kasi kanina pa ako nagmimina dito. Teka. Ano ito? May libro sa loob. Bakit may ganito sa minahan ko, nakakakaba naman ito. Kailangan natin ipaalam te kay J M C, natatakot na tuloy ako ngayon. Kailangan mo akong protektahan dahil kailangan kita at kakailanganin mo ako. Gawan mo ako ng lugar kung saan ligtas, upang malaman mo ang dahilan. Teka, ano ito? Pupunta na ko kay Jay para malaman niya na ito. At natapos na natin itong semi-automatic tree farm, at ganito siya gumagana. Gagamitin mo lang yung lumber axe at makokolekta na ng minecart ito at dadalhin niya ito sa chest, pero iniisip ko pa din yung nakita nating libro, natatakot pa din ako. Papunta na ko sa base ni Jay para ibalita sa kanya ang nakita nating libro. Jay, nasaan ka? Hoy Jay, may ibabalita ako sa'yo.
Ano yon?
Pero punta tayo sa mining area ko.
Tara. Ano to?
Nagmimina lang ako tapos biglang nakita ko tong lugar na ito.
Teka, may nakita akong misteryosong tao dito sa lugar mo eh.
Tignan mo tong nakita ko.
Kailangan mo akong gawa ng ligtas na lugar.
Kaya nga eh, kailangan daw natin gumawa.
Eh di tere na gumawa na tayo, baka ano pang masamang mangyari sa atin.
Ngayon dito natin gagawin yung build para sa nakita nating libro sa mining area ko. Magiging maganda tong build namin na to para sa librong ito, kasi baka ano pang mangyari sa amin pag hindi namin sinunod yung inuutos niya na gumawa ng lugar niya. Ngayon pabalik tayo sa base natin para kumuha ng mga materyales na gagamitin natin sa build nato. Kakailanganin natin ng maraming maraming stone at spruce log. Makakatulong tong mga llama para mapadali ang pagdadala natin ng material sa build natin, kasi itong mga llama ay nalalagyan ng chest na pwedeng lagyan ng mga items. Let's go mga llama, pupunta na tayo sa lugar na paggagawa natin ng build. Yang mga llama na yan, puno yung mga chest nila ng spruce logs. Tapos pupunuin din natin ng stone at andesite yung inventory natin, tapos punta na tayo kay Jay. Maling idea na pumunta ng gabi, baka maubos yung mga llama ko, hindi na sila makarating doon ng buhay. Maling-mali nga na pumunta ng gabi.
Sabi na nga ba eh mauubos talaga llama ko, nalaglag lahat ng nasa chest nila. Kawawa naman yung mga llama ko, pinatay sila ng walang kamalay-malay at walang laban. Fly high mga llama, sana maging masaya kayo dyan.
Di kita malilimutan.
Ito na lang ang mga alaalang naiwan ng mga llama ko, baka kagagawan te ng librong nakita ko kaya kailangan na nating tapusin tong build na to. Imbis na umpisahan yung build, ino na pa yung baby turtle, patayin ko yan eh. Nang makaganti man lang sa pagkawala ng mga llama ko. Gantong design ang gagawin natin para sa build na to, ang sipag naman ng isa dyan oh. Magiging malaking build ta, kaya dalawa kami gagawa, tapos ang technique na ginagawa namin ako nag-outline tapos sa gumagawa ng pader, at mas nakakapagod yung ginagawa ko. Hanggang third floor tong build na to, kaya hindi lang ito malaki mataas din, pero tama na ang dada. Kung hindi ka pa nakasubscribe mag-subscribe ka na, at kung hindi ka pa nakalike pindutin mo na yung like button, let's go.
Oras na para ilagay ang libro sa lectern.
Tere na baka mahuli pa ang lahat.
Ilagay mo na.
Eto na.